Kabalok tot, panoorin natin kung paano gumawa yung malulupit natin yung mga mekaniko. Ang What? gagawin nila ay Motorstar shifter. Z200. Oh my God! Shifter. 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 shifter uh, Lalagyan nila ng shifter Or ng Motorstar. Motorstar Z200. Motorstar Z200

Mga okay, guys, ini natin. Mga kabaluktot. Ba no, lateral gain, ball joint. Alis na? Ball. Ball joint. Ball joint. Malaki 'yan. Malaki ta. Malaki, ito akin, malaki 'yan. Malaki ito akin, malaki. Paano masabi?

ginagawa Sino paggawa dito? Dito na kayo sa malalupit na mekaniko Ito si Party G at Par Susi yeah. Susi the mechanics. mechanic yeah. Yes. Vlog. <laughs> <And blogger>. Vlog. <laughs> subscribe down <don't> there. <laughs> <laughs> uh, subscribe nga there. Boy Balakot. Boy Balakot, <laughs> please subscribe. Ayun o. Like, ano, pre. Tumba. Dapat. Down. Yan. Hey guys, ito tapo kausoto tayo nito yung... well, yung... Ito ano ano Guys, ano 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 pinakamalupit na ano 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 guys ay. Yan, tinatanggal niya na yung mga... Guys, hindi kaya, guys. Yan, tinatanggal agad. niya. Oh. Lock ring. Ah, lock ring. Si si ba, pa, ring. pangalan niya, lock ring? Palitan mm. <laughs> si <lock> natin <laughs> ng... Lock ring. <laughs> Kasi okay, mahirap ito kang juhin. Kira na ang kanyang... Joy, ball. Okay. Joy ball Joy ball Joy to the bolt. Joy ball Hmm. Ay, mali-mali, ha? <laughs> wala kami yung gamit pang tangga ng lock frame, guys ano yan guys ayun okay. ito pala yung mga guys ah, uh, uh, ito yung shifter wow ito wow naman wow, wow. new shifter Nabibilisan. saan? Lazadi Lazadi Bakan Nimen. <laughs> Nimen. Pre, <Break>, pre, pre. <laughs> Tiwit ang butas na wala. Naku, dapat di yung mawala yung butas na yan. Eh. Oo, oh, kasi hindi niya matasundot. Hmm. Yan na guys, kita mo butas guys. Yan hmm. na. Ito! <laughs> <laughs> kaso hindi nyo na pasok guys kasi may, uh, may ilaw patayin mong ilaw guys para <laughs> pasok di ba uh, pinapadulasan nya mayroon doon <sighs> sabay mo na sukit laway guys sukit sabay mo na sukit ano yung panungkit natin yung kwan Plats. Plats. ito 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 Let's go dapat guys.

Ito ay dapat pala pre ano. Yung tanan. Kinabig ko sa dito. Kasi dikit siya masyado oh. Yun oh. Yun oh. Basic oh. oh. Basic na basic na lang guys oh. Oh. Yung lambot na ng kambi oh. Wow. Dapat. Initin ko siya pre. Ah. Ikabig ko pa siya dito. Ito, ito na lang iinitin ko. Kakabigin ko lang siya para sa dumiretso siya. Oo. Oh, diba? Ganun na konti. Hmm. Kaya ko yan? Kaya. kaya ito. Kukunin mo yung nakabend na to. Oo, oh, idiretso. Padiretso lang kaya ko yan. Oo, oh, gaganon yan eh. Pag tinubid ko siya, ubo yan dito. Yeah. Ayos, paluin ko na lang yan. Sting, guys. Ay, sting, sting. Sting, sting. Yung hinipin namin, guys. Bindi Kom maar, kom maar,

อัความาย่าปกติเป็นพงงาน